Almusal.
Matt, ano ba yan?
Matt, gusto mong masira yung ano natin? Ialis mo yan dyan.
Sige, sayaw na lang kayo. Total, ayaw niyo kumain. Oh, sayaw-sayaw lang kayo.
Yung client.
Sige, sayaw-sayaw lang habang kumakain. Ayaw niyo kumain, bahala kayo. Sige nga, dance. Sige, pagalingan nga ng sayaw. Sige nga, oh. Sige nga, oh. Sino mas magaling sasayaw? Oh, panis yung isa. Oh, sige, isa pa. Dali na, so, kasayaw. Oh, galing. Si Kuya Poport. Ay, galing naman nila sasayaw. Ayaw mo na? Ayaw. Ulam. Dali. Galing naman nila. Ah. Sayaw, sayaw, dali, sayaw, sayaw. Sige, bunso. Sayaw, bunso. Tara, bunso, dali. Galing ni Kuya Poport. Galing talaga. Oh. Tapos na. Okay, bye-bye na. Sige, bye-bye. Bye-bye ka na, dali.
Bye-bye.
Bye-bye.